Oh. Yun. Dami. Yeah. Okay. Okay sa alright. Okay sa alright. Ayun. Meron na naman. Grabe. Meron na naman. Tingnan natin sa kabila. Yun. Meron. Yan, meron pa. So yun mga kaibigan, magandang umaga. Ngayon, punta na natin yung inilatag nating na bubo trap nung isang araw. Para tingnan natin kung may laman. Shout out sa inyong lahat mga taga Luzon, Visayas, Mindanao. At siyempre sa mga kababayan ko mga Bicolano, Diyos marhay na aldaw sa inyong gabos. Yon. Tara, samahan nyo ako. Punta natin yung ating inilatag na Dragon Bubo Trap. Sana may biyaya. Bigyan tayo ng biyaya ngayong araw para may pambil tayo ng pangkonsumo natin sa araw-araw. Yun. Okay. Tara.
Tagal ko mahanap yung aking buya. Nandito lang pala. Tagal natin mahanap. Andito lang pala. Sana may biyaya. Ang layo ng hanap natin. Opo, walang laman. Wala man lang kalaman-laman. Wala. Walang laman. Oh. Zero. Ay, nako. Grabe, tagina. Napakatumal talaga. Yun, meron din. Meron din. Meron din. Tingnan natin kung matitigas. Oh, okay, good size. Ito. Malambot. Tawan yan. Mga good size lang kunin natin.
Yun. Meron uli. Dapat bumababa ka. Anak lang. Kamada na eh. Bumababa pa. Ang hirap-hirap pa naman. Sus, malambot. Ay, ang lalambot. Ayan. Bitawan yan. Ah. Yun. Meron din. Meron uli. Meron uli. Ito, magpapalit siya ng ano. Magpapalit siya oh, ng kanyang bao. Oh. Bitawan na natin yan. Sus, ang lalambot. Yun. Meron naman, tatlo. Tatlong peraso. Titigas. Oh. Yun. Dami. Yeah. Okay. Okay sa alright. Okay sa alright.
Ayos. Nakabawi tayo. Bawi tayo sa dulo. Yung bandang dulo, wala. Dito, dulo, meron. Yun. Okay. Ayos. Alright. Dagdag pa. Sige, dagdag pa. Para ano tayo? Pambili tayo ng bigas. Sige, dagdag. Yan. Kahit sa katawan ng bubo meron. Sa katawan ng bubo meron, oh. Kahit sa katawan meron. Yan. Yan. Alright. Alright. Maganda-ganda. Maganda-ganda yung ano natin ngayon, ah. Yun. Okay. Dami. Yan. Alright. Bawi rin. Bawi rin sa bandang dulo. Okay. Yan, sa katawan meron. Yan. Pati sa katawan meron, no? Yan. Yun. Ah.
Ayos. Puno na timba natin mga kaibigan. Puno na. Puno na, puno na. Puno na ang timba natin. Puno na. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa tabi. Nabiyayaan tayo ng huli na ano. Isang buong timba, puno. Tsaka ano, ito. Meron pa sa sako. Ayan o. Ayan. Mukhang swerte yung latag natin na yun. Pero sa una, sa umpisa, mga ilang trap, wala. Biglang bumawi sa bandang dulo na. So yun. Yun, hanggang dito na lang tong video mga kaibigan. Pasensya na kayo at parang bigla talaga siya naputol dahil nung bibidyoan ko pa sana yung paglatag. Paghagis ko ng bato, tsaka paghawak ko ng bubo trap. Paglingon ko sa aking cellphone eh, biglang nag-blackout. Kaya bigla siyang naputol. Kaya pasensya na kayo mga kaibigan. So yun, shoutout sa inyong lahat. Sa mga solid support, solid suporta na binibigay niyo sa amin. <clears throat> Maraming salamat kahit medyo inuubo na tayo sa kahanap buhay. <laughs> Ganun talaga. Hindi naman tayo pwedeng tumigil kasi dito lang naman tayo kumukuha ng ano natin. So yun. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.